Ah. Yeah, call.
Psst, bakla! Nga dito.
Lapit, lapit.
Ah, may tatanong lang kami sa'yo.
Nyo. Tama na. Hindi ako sama sa inyo. Pwede ba tigilan niyo ako?
Pan.
Ikaw, tatandaan ko yung mga mukha niyo, ha?
Hoy! Hoy, kuya! Nagawa niyo dyan? Hindi kayo tumigil, sumbong kayo kay mama.
Diyos ko.
Ayos ka lang ba?
Diyos ko. Sanay na ako sa mga ganyang kabastusan. Pak na pak itong beauty ko. Diyos ko, na-stress tuloy ako.
Pasensya mo na yun, ah. Ako nga pala si Mae.
Ay, Roland. Pero sa gabi, te, Ana!
<clears throat>
Mwah. Mm.
Ana.
Alam mo, te, maganda ka sana eh. Kailangan mo lang mag-ayos ng onte.
Ako?
Hmm. Alam ko na. Magpakita ka ng balat. Tingnan mo naman ako, oh.
Bakit? Ayos naman itong suot ko, ah.
Hindi eh. Hindi bagay sa'yo. Tsaka sayang yung balakang mo eh. Pak na pak. Mm-mm. Kung gagamitin ko yan.
Talaga. Alam mo ikaw, gwapo ka din sana eh.
Alam mo kung nakakabastos ka,
Magpakalalaki ka lang sana.
di ba pwedeng pretty din katulad mo?
<laughs>
Tunay na ngang ang pag-ibig ay makapangyarihan na masusukat lamang sa kabutihan ng ating pagkatao. Wala raw itong kinikilalang anyo o kasarian. Tulad na lamang ni Rolando at Mae. Pagmamahal daw sa isa't isa ang naging sandigan nila sa kabila ng mapanghusgang mata ng lipunan. Magandang hapon po mga kapuso, ito po ang Wish Ko Lang.
Pasensya na po, na-late po kami ah.
Ano ba? Bakit na kayo?
Rumakit pa po kami sa Miss Gay. Ang tagal po matapos.
Eh, nasaan na yung singer?
Ay, siya po, si Ana, kapatid ko, siya po ang kakanta.
Our little conversations turning into little sweet sensations, and they're only getting sweeter every time. Our friendly get-togethers turning into visions of forever. If I just believe this foolish heart of mine, I can't pretend that I'm just a friend, 'cause I'm thinking maybe we were meant to be. I think I'm Falling, falling in love with you. And I don't know what to do.
Ay,
Rolando?
Ay, naku.
Eh, ikaw pala yan.
Te, Rolando na Rolando, ah. Ana nga, di ba? Pa-Juliet-Juliet tayo eh.
Okay, sige na. Ana na kung Ana.
Oh.
Ang ganda pala ng boses mo.
Sakto lang naman. Ay, te, thank you, ha.
Oy, te. Tara na, uwi na tayo.
Ay, kuya ko pala si Alvin.
Oh, hi. Happy birthday.
Salamat.
Ang ganda-ganda mo
Happy birthday ulit, girl.
Salamat. Ay, alis na kayo.
Dili po kayo.
Lando.
Happy birthday, ha. Bye-bye.
Ganda ng kanta mo kanina.
Sabi mo pa ako.
Mars! Oh my God! Mars! Kumusta ka na, mama?
Anong meron? Ay! Grabe, sino siya?
Napakatagal nyo naman, Mars. Nainip na yung uto ko.
Oo, isa na lang natira, oh.
Eh, alam nyo ba, late na natapos yung Miss Gay eh. Tapos rumakit pa kami ng debut.
Ay?
Kaya, ayun.
Sumali ka ng Miss Gay?
Gaga, kumanta lang to kapatid ko.
Hindi pa siya ready para sa Miss Gay.
Grabe ka.
Kasi yung face mo, parang pang-construction worker.
Grabe ka. Totoo.
Alam mo, magpaturo ka na lang kaya sa akin ng collagen oil. Di ba mga sis? Di ba nagtuturo ka ko?
Ikaw din, ma'am, paturo ka na.
Oo, sabay kaya tayo, kuya.
Parang dito dapat ko.
Sa'yo, ma.
Oo.
Ba't di mo unahin yung sarili mo?
Mars? Mars, nandiyan ka ba? Mars! Miss kita.
Miss you too, Mars.
Oh, ay, Mars, si May nga pala.
Ay, hi, May. Hello. So, magpapaturok din siya?
Papaturok?
Simulan na nga natin, tara na.
Ah, sige, pasok kayo.
Tara, tara.
Ready ka na ba?
Game, game, Mars.
Teka lang, teka lang. Hindi mo naman kailangan magpaganyan eh. Gwapo ka naman eh.
Ano may bakla ka? Nandito na oh. Ito na oh. Go mo na to. Huwag mo nang sayangin. Ito na, Mars, yung opportunity, di ba?
Huwag mong pansinin yung baklang yan. Dali na, game! Ay, excited na ako, Mars.
Noon pa man, pangarap na ni Rolando na maging mukhang babae. At lahat ng paraan ay gagawin niya para makamit ito.
So please welcome ang anim na kandidata with their long gown. Palakpakan na dyan!
Good evening, ladies and gentlemen. This is Ivy Real Noble, 20 years old, representing my iPhone siya, may tablet na, may laptop pa. Yeah, man!
Representing, walang kutsara, walang tinidor. Anong gagawin mo? Mag-Jamaica. Thank you.
My name is Kenny Perian, Hong Kong!
Alba Imperial, arigatou gozaimasu, Japan!
Good evening, ladies and gentlemen. Standing in front of you is a stone cold stunner. 19, Ana Alarte. Sabi ni Mark, I love you. Ano ba? Alam niyo ba ang sabi ko? Ako din, Mark!
Bagamat hindi pinalad magwagi sa beauty pageant, si Rolando naman ang nanalo sa mga mata ni Mae.
Okay lang yan.
Smile ka lang. Ito naman, oh.
Talaga ba, Mars?
Oo naman, marami pang next time.
Galingan ko naman masyado eh.
Hi, Roland.
Ano, Roland? Ana nga, di ba? Nakainsulto naman to si Mark.
Ay, sorry, Ana pala. May gagawin ka ba mamaya?
Mamaya. Let me think about it, ah. Parang wala naman. Tara, let's go.
Tara, labas tayo.